Idinaan sa pangharas umano ng Samahang Karapatan Southern Tagalog ang umano'y pwersahang pag-agaw ng ilang mga kabataan sa mga labi ng nasawing miyembro ng N P A sa Roxas Oriental, Mindoro. Nakuna ng video ang pagkalampag ng ilang mga kabataan sa sasakyan ng otoridad kung saan nakasakay ang mga labi ng nasawing N P A, lulan din ang mga kaanak nito.
Maninira ng government vehicle to.
Ilang sandali pa, kagad na hinawi ng kasundaluhan at kapulisan ang mga humaharang at kumakalampag sa government vehicle.
Go. Go, go, sir. Go, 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 go. Go, sir. Go, go, go. Go, go, sir. Side, side, sir. Side, sir. Side, side, side. Go, sir. Go. Yes, sir. Go, go, sir.
Ayon sa First Company two C M O Battalion Philippine Army, nais umanong bawiin ng Karapatan Southern Tagalog ang mga labi ng nasawing N P A.
Bali yung nangyari yung komosyon na yun, oo sir.
Sige ma'am. Okay.
Kasi gusto nilang puwersang kunin talaga yung bangkay kasi yung pinaka-purpose kasi nila noon is makapagbigay pugay sila.
Okay.
Kumbaga, accomplish nila pag naagaw nila yung bangkay ng nasawi. Kumbaga, ginawa nila yon para ipakita ba sa taong bayan na ganito sila and para hindi talaga makaalis yung
Yes ma'am, oo.
hindi makaalis yung sas- yung sasakyan sir kasi kaya ganoon po sila kasi gusto nilang sumabay doon sa sasakyan ng P D R para malaman nila kung saan ihahatid yung bangkay.
Mm. Mm.
Doon sir, actually nag-cordon lang sana yung tropa natin ng P N P at saka sundalo. Pero dahil nga dinumog sila ng kabataan, syempre kailangan din namin ng force para mapigilan na makasakay sila sa P D R na sasakyan sir.
Sa ipinatupad na curfew ng kapulisan, napag-alaman na may ilang minor de edad rin umano ang kasama sa panggugulo.
And actually sir, may mga minor de edad na sila nakasama kasi pinatupad yung curfew kagabi. Kaya pumunta din doon yung peace and order, yung head ng sa S B, yung head and uh, head ng Peace and Order Council.
Oh. Samantala, kaagad rin naman nagsanib puwersa ang mga lehitimong kabataan ng Mindoro na pinangunahan ng S K Federation President na si Shekinah Grace Sas. Kanilang mariing nakinundina ang umano'y panggugulo ng Samahang Karapatan Southern Tagalog kung saan ito'y nakakaapekto sa pamayanan.
Bali yung ginawa nila sir is peace rally kasi pantapat doon sa ginawang pang-disturb ng mga kabataan na hindi naman galing dito sa Mindoro. So inipon niya lahat ng kabataan dito sa Roxas and nag-conduct sila ng peace rally and kinokondemn talaga nila yung presensya ng C P P, N P A, N D F at saka pinalayas talaga nila. Opo sir, tinaboy po talaga nila.
Okay.
Po si S K Shekinah Sans, ang S K Federation President po ng Bayan ng Roxas. At naririto po kami kasama ang mga kabataan upang uh, Ayusin lamang po ang mga pinahayag na salita ng mga kabataan mula sa Karapatan Southern Tagalog. Ah, sabi po nila, ang kabataan daw po ng bayan ng Roxas ay galit daw po sa mga kasundaluhan at kapulisan. At yan naman po ay uh, mariin namin na itinatanggi. Bakit po ah, ang kasundaluhan po at kapulisan ay palagi po naming nakakasama sa aming mga aktibidad. Sila
Giit rin ng First Company two C M O Battalion Philippine Army, balak magsampa ng karapatang kaso para sa mga kabataan na umano'y nagsagawa ng panggugulo sa bayan ng Roxas sa Mindoro.
Uh, bali ngayon yung Peace and Order Council ng pamahalaan ng Roxas sa pangunguna syempre ng mga kabataan or yung Sangguniang Kabataan Council and yung mga youth organizations dito ay may balak silang mag-file ng case at i-declare na persona non grata yung Karapatan Southern Tagalog mismo at saka yung mga na-identified na personalities na nagkaroon ng public disturbance dito sa Roxas. Matagal na tahimik naman yung ano, though may mga encounter sa mga karatig bayan or sa laylayan ng kabundukan. Pero kung sabihin natin dito mismo sa sentro ng Roxas kung saan nangyari yung, kung saan pala ni binurol yung mga nasawing N P A, sa mga Karapatan Southern Tagalog na nagpakilala na human rights advocates at saka yung mga paralegal team. Ito lang yung masasabi ko sa kanila na walang patutunguhan yung mga pinanggagawa nilang pangahara sa kasundaluhan at kapulisan kasi yung lokal na pamahalaan, kasundaluhan at kapulisan ay hindi naman po talaga pinabayaan yung mga nasawing bangkay.
Sa ngayon ay nabigyan naman na ng maayos at payapang himlayan ang dalawang nasawing N P A kung saan patuloy pa rin nagdadalamhati ang mga mahal nito sa buhay. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.